Good morning, Canada! Ito na nga ang continuation ng ganap ni Disney Princess. Kitang-kita nyo naman, napasarap ang tulog ni Disney Princess kaya naman late na bumangon. Pabor na pabor naman sa kanya at nakapagpahinga siya ng todo-todo. Yes, Kavex, meron talaga akong work niyan. Yan kasi si Disney Princess pasaway, eh, basta-basta na lang biglang nagbubo. Eh di iyon, itong araw na to, <laughs> hindi ako na-approve sa leave. At habang nagwo-work ako, eh di iyon, pahinga lang ang Disney Princess, cellphone, cellphone, bakasyon mode talaga siya. Ganyan po talaga kami pag bakasyon, never kami gumising ng maaga, kaya nga bakasyon eh. Diba? Yun yung pinakamasarap sa bakasyon, yung hindi mo kailangan gumising ng maaga at babangon ka kung kailan mo gusto. Buti na nga lang din at 9 to 5 lang ako niyan at nung eksakto 5 p.m., sinundo na nga kami ni Best Ann at pumunta kami ng adult store. <laughs> First time namin makapasok. First time nga ba? Hoy! Kung pwede lang talaga ipakita lahat ng tinda nila, nako, mababan talaga tayo. <laughs> And for tonight, mga ka-Vex, magfa-fine dining restaurant kami dito sa Martin's Kitchen. Paano nga malalaman kung sosyal ang restaurant? Pag madilim, pag malabo ang mga pailaw, gano'n. <laughs> Pag hindi masyado nagkakakitaan ang mga magkakasama, ang magmebes, ganon. <laughs> Kala ko ba masarap dito yung appetizer nila na may mga calamari at saka may bread? Napakakunat naman. <laughs> Nahihiya lang kami ibalik. Ano ba naman yun? Doon sa appetizer namin na may calamari, ang masarap lang yung hipon. Yun lang. Yun lang talaga ang masarap. Sabi naman nila, maganda naman ang review dito. Okay naman daw dito sa Martin's Kitchen. Baka bad mood yung chef ngayon, si Martin. <laughs> Ang malas naman namin. Nakalimutan ko na kung ano mga pangalan ng mga pinag-order namin. Yung pizza na lang yung naalala ko. Confirmed, bad mood po ang chef kasi maalat po talaga. <laughs> Tinanong ko din si Bess Anna tsaka si Mars Jolo, maalat talaga. Tawang-tawa ako dyan. <laughs> Kasi <laughs> sabi ni Mars Jolo, <laughs> picturean kami. Ay, ipinwesto yung phone niya, ipinwesto niya kay Bess. <laughs> Biglang nahulog yung phone ni Mars Jolo, dagasan eh. Feeling ni Mars Jolo nabasag talaga. Matibay, matibay ang phone ni Mars Jolo, kaya approve yan. <laughs> Hindi basag. At buti na lang masarap yung cocktail na na-order ko. Pero in fairness ha, okay naman yung service nila. Yung food lang talaga. Ba't ba ganun ang food? O malas lang talaga kami. Super mahiyain pa naman kaming tatlo. Mukha lang talaga kaming epal tatlo. Pero mahiyain talaga kami sa ganyan. <laughs> Kasi lahat kami nagtatrabaho sa restaurant. Kaya ayaw namin yung feeling na nabalik yung food. Pero yes, kasalanan din naman talaga namin. Kasi nga, hindi namin sinabi or hindi kami nag-feedback para palitan yung food. Next time, siguro babalik kami dyan. Ano ba, sa mga nakakain na sa Martin's Kitchen, ano bang kinain nyo? Okay ba yung experience nyo? Masarap ang food? Suggest nga kayo para pagbalik namin, yun ang orderin namin. Pero kahit hindi masarap ang food, alam nyo, nag-enjoy pa din kami. Kasi <laughs> na-enjoy namin yung isa't isa. Kasi todo marites talaga kami. Hindi talaga kami magpapaka-bad mood or magpapakasad dahil lang sa food. At saka naman, hindi naman talaga sa lahat ng pupuntahan natin ay good experience. Paminsan-minsan ay merong mga hindi kagandahan, which is part of the vacation.
Part of the journey. Part talaga yan ng buhay. Diyos ko. Napanood nyo ba yung TikTok namin ni Mars? Tapos yung live namin? Kung hindi pa, make sure to follow my Facebook page, Bullet Lajara, para updated kayo. Ang ganda ng Mars Jolo ko dyan. Blythe siya dyan. Siya dyan. Andrea.
Hoy, hindi Andrea Brillantes.
Andrea Bocelli. <laughs> Lalaki pala. Hala, nakita niyo na naman ako with my pink hair. Pink hair? <laughs> Pink hair. Alam ko na naman ang i-comment nyo na ang pretty-pretty ko.